Hindi na rin nakapagpigil na magsalita si Johnny Ponce Enrile sa kinahantungan ni Digong Duterte na kasalukuyang nasa Netherlands. Sinabi ni Manong Johnny, batas daw ng karma, hustisya at katotohanan ang nangyari kay Digong at sila rin ang gumawa ng sarili nilang bangungot. Sa 6 na taon na panunungkulan ni Digong bilang Pangulo ng ating mahal na inang bayan ay talagang nasilaw siya sa kanyang kapangyarihan at walang ginawa talaga itong taong ito eh. Punit pumatay ng mga taong sangkot sa droga at hindi niya alintana pati ang mga sibilyan na wala namang kinalaman sa kanyang Operation Tokhang, sa kanyang war on drugs, sa sinasabing crime against humanity, ay talagang nagbigay pa sila ng mga pabuya sa mga pulis na makakapagpatay nga sa mga drug lord, drug runner, drug pusher. Itong ang karma na sinasabi ni Manong Johnny ay tama lamang ang sinapit ni Digong Duterte. Eh, grabe, kahit wala na nga siya sa pagiging pangulo ng ating mahal na inang bayan, wala pa rin patumanggi ang magmura ito at manakot sa mga kanyang kalaban sa kanyang politika. At talagang kahit sa national television, sa social media, ay patuloy pa rin ang maangas na pananalita laban sa administrasyong kasalukuyan. Ito ang nangyari sa kanya, lalo na ngayon ay wala siya sa ating mahal na inang bayan doon sa Netherlands eh. Eh, saan ba tuhupa na ang mga sinasabing diehard Duterte supporter na hanggang ngayon nga ay talagang nagpupumilit pa na ibalik daw dito sa ating mahal na inang bayan itong si Digong Duterte. Ngunit si Sara Duterte na rin na nagsabi, malabo nang makabalik ng Pilipinas si Digong. Eh sa edad niya 80 anyos, hindi naman siguro masama na sabihin na baka doon na siya abutan ng kanyang kamatayan sa sinasabing kanyang ginawang kasalanan sa ating mga kababayan sa sinasabing Operasyon Tokhang. Kaya talagang karma talaga is real. Kaya lang hindi na rin tayo magugulat, baka sa susunod na mga araw, buwan ay talagang wala na ang kanyang mga dating taga-suporta, lalong-lalo na masyadong malayo ang Netherlands dito sa ating mahal na inang bayan. Kaya ang mangyayari ito kay Digong Duterte talaga, ma-convict man siya o ma-acquit man siya, ay talagang malabo na itong makabalik dito sa atin na sa sinasabi nga na mga Kalaban niya sa politika ay talagang makukumbik daw ito sa mga pinagagawa niyang kasalanan dito sa kanyang pag-upo bilang presidente ng Pilipinas, sa kanyang sinasabing malatokhang na operasyon sa droga at hindi ito nag-focus sa ating ekonomiya. Ang tangi naman itong focus ay talagang masawata daw ang drugs, pero nakakalungkot lang, no, na hindi natin inaasahan ang katulad ni Digong Duterte na akala natin ay siyang magpapaganda ng ating mahal na inang bayan sa pamamagitan ng pag-usbong ng ekonomiya. Ngunit ang nangyari talaga ay walang humpay na patayan sa mga sinasabing focus niya sa usapin ng droga ay talagang nangyari ang hindi dapat mangyari. Ito nga, na dinala na siya sa Dead para siya usigin sa kanyang sinasabing crime against humanity. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimiron, magmamatiyag dito pang araw-araw na buhay at kaganapan dito sa ating mahal na inang bayan.